Natay ko nga, ang kulit mo ah. Overacting ka naman.
Pinaalam mo sana.
Cheers tayo. <laughs> Cheers! <laughs> Oh, cheers! Mga lasinggera. Oh, photo, photo. Cheers!
Ininom mo yung isa nito kanina, tanghali?
Ang liit, ganito lang.
Ah, konti na lang pala yon. Lakas ko inumin si SP, no?
Ate, yung UTI niyan, <laughs> laki-laki na laki, nawawala.
<laughs> Ay, oo. SP, maganda to. Kasi ano to, nakakaihi ka.
Oo,
Nawawala nga yung UTI ko.
Alam mo ba yung UTI niya? Natulog yan sa kubeta. <laughs> Sa bahay tayo nag-inom kami dalawa na SP. Dalawang power, dalawang Barbican, isang ano, power.
Alam mo ate, narinig ko yun, narinig ko yun, yung ibang laki nung isang araw, sabi niya, tinanong niya kung kausap niya asawa niya. Hindi, wala akong asawa, <laughs> sabi niya. I can do it what I want. Tangina, gagawin niya daw lahat ng gusto niya. Tapos kausap niya ako. Putang ina nito.
Sino, sino? Siya?
Ano?
Patay.
<laughs> Huli.
Ay. Eh, hindi ka naman niya asawa eh. Shoota ka niya. Ano ka ba?
Hindi naman ako asawa, kabit niya nga ako eh.
Ah,
Hindi ka pa niya kabit kasi hindi ka pa niya nasiping.
Oo.
Pag nasiping, kabit ka na niya. Pero yung ganyan, callmate pa lang yan. Callmate girlfriend. Apam.
Mami, namin.
<laughs> Ano? Ano ka ngayon?
Tapos,
Tapos, pangalawa, ay pangatlo, ano yung tawagan niyo? Darling?
Walang ganun na
Ngayon, ano tawagan niyo ngayon?
Kupal.
Ina ko.
Ngayon ko pa.
Basta Ilocana. Kain. Mga.
First time ko kumain sa buong buhay ko ng bunga ng malunggay. <laughs> Kung saan tumanda ako, doon ako kumain.
Pati si Primo, Mami, yun kwan kahapon.
Masarap pala, masarap.
Kagabi yun sundalo sa USA. Ilocano pala.
Masarap siya.
Alpha 1 Mia.
Lagyan daw ng kamote to.
Mm.
May kamote dun, no?
Eh, nagmamadali yun, oh.
Wala. Wala.
Pag lutong pakbet.
Sa tindahan ng bag.
Don't thinking too much, not good. No?
Oh, bili kayo ng bag. Maganda ng mga quality ng bag dito.
That is mind not good. I know, kabuta dito.
Ito. May green. Gusto niyong bumili, kayo dito.
I have baby, but you know, I may...
Mga chinila.
<laughs>
Si Rosalie yung andito, sales lady.
Ako yung lady-lady dito. <laughs>
Lady sales lady. <laughs> Andito kami nagtambay sa friend namin na Bengali. Kasi ang init sa labas, inutusan kami ni Madam. Magtambay muna kami dito. Ang ganda ng mga bag, oh. Para kay Baduri, ang ganda nito, oh.
Ate, oh.
Hadi, how much?
2.5 lakh.
2.5. Ganda, oh. Pambata. <clears throat> Ano yun, Day?
Mahal.
Yung mura ng bag. Ayun, ang gaganda ng mga bag, oh. May Crocs din pala.
Bili kayo ng bag. Tingin tayo.
Ha? Punta tayo sa kabila. Nagpunta lang kami dito. Nagala-gala lang. Ang daming sapatos, oh. Ayan si Aslam, yung friend namin na nagtitinda dito.
What is inside here?
This is for your cosmetic everything inside in the house.
Mini-mini. Give me mini-mini. <laughs>
Not people sit inside. Hadi people sa inside.
I put in YouTube your shop because Asian too much easy here. Yeah. I can do life, life or life. Ganda doon, oh. Ganda ng mga bag. Ay, may chinilas na ganito pala, day, oh.
Ano yan?
Itong chinilas na to.
Ito?
Ito, ito, ito. Yung 2.5.
Ito?
Ayan, yung puti na yan.
Ito? Ano to?
Slip on. Yung ano mo.
Doon tayo. <laughs>
<laughs> Punta kami doon, oh. Dito na naman kami sa kabilang tindahan. See?
Tayo manggulo.
Where's the another shop?
Ayaw bigyan.
Oh.
Sa labas yung pera na.
Ang ganda nito, oh. Ay, palda pala siya. Buksan mo, day. At tingin tayo. Tingin lang tayo.
Bukas, bukas.
Bukas. I-open mo. Mas pasok tayo, eh.
Ayan na.
Oh, tara na. Hi!
Pang YouTube vlogger.
Nagpunta kami dito sa bilihan ng damit. Uy, may uniform pala dito, day. Uniform. Ito, oh. Ay, ang laki-laki. May uniform dito.
Marami na akong uniform, te.
Yan.
Marami ako uniform. Ay, ang ganda nito, oh.
Ito, itong kulay na to maganda, yellow green.
كم تعطي ليس ها ايه مدير
أشوف. Eh, la, mabi.
Nga,
Sama hada? Sama hada?
ما في هذا.
<laughs>
هذا كلام.
Lalaba ako. Dami kong labahin.